Isang nakakalungkot na balita ang bumulaga sa mga netizens ngayong gabi ng August 29 dahil ang sikat at batikang newscaster ng GMA na si Mike Enriquez ay pumanaw na sa edad na 71 years old. Kinumpirma naman ng kanyang malapit na kaibigan at kapwa batikang newscaster ng GMA na si Mel Tiangco ang malungkot na balita sa 24 oras mismo. Sa tinagal-tagal nilang paghahatid ng mga balita ay hindi nila akalain na pati ang pagpanaw ng kanilang kasamahan ay maibabalita din nila. Makikita na hindi nila napigilan ang kanilang emosyon sa pagbabalita ng pagpanaw ng kanilang kasamahan ng ilang dekada na. Samantala, pati rin ang kanyang kasamahan sa GMA News na si Arnold Clavio ay nagbigay din ng reaksyon sa pagpanaw ni Mike Enriquez. Nagpost siya ng isang itim na litrato sa kanyang social media bilang pagluluksa at pakikiramay sa kanyang pagpanaw. Makikita rin na pulos mga taga GMA Broadcasting din ang nagsipagkomento dito. Hindi naman nabanggit kung ano ang ikinamatay ni Mike Enriquez, pero usap-usapan na ito ay may kaugnayan sa kanyang problema sa kidney. Matatandaan kasing nagkaroon siya ng medical leave noong 2021 at noong 2022 ay inamin nito noon sa isang presscon na sumailalim siya sa isang surgery, isang kidney transplant. Pero bagamat may matinding karamdaman na pala siyang iniinda, ay nanatili pa rin siyang isang newscaster ng GMA dahil ito na ang passion niya sa buhay. Nagsimula ang career ni Mike Enriquez noong taong 1969 pa. Through the years ay nagpalipat-lipat ng istasyon si Mike at taong 1994 naman siya nagsimulang magtrabaho sa GMA. Doon na siya namalagi hanggang kamatayan niya ngayong 2023. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens.